So what's up no mga kares? Magandang araw sa inyong lahat dyan. So na, ngayong araw na to, nandito na naman tayo sa Motorstar sa may San Fernando, Pampanga, sa may San Agustin. Ayan, kaharap lang ng uh, Barangay San Agustin sa church. So makikita nyo dyan, andito yung uh, Motorstar ng San Fernando. Meron silang bagong unit ngayon mga kares. Papakita ko sa inyo yan mga kares. Para siyang uh, P C X no. So ayan, lapitan natin. So meron sila ditong kulay puti. Meron silang kulay puti. Tapos uh, kulay black. Ayan. Tapos kulay blue. Ayan. Tatanungin natin kung magkano yung presyo nito sa kanilang uh, bagong unit na uh, easyride one fifty P. Ayan. Easyride one fifty P. Ayan. Ay, meron silang gulong na one twenty by seventy, fourteen inches na to mga kares no. Ayan. So ayan ang uh, gulong ng uh, uh, easyride uh, one fifty P. Ayan. So napakaangas yung ano niya. May cover na siya na ano siya, plastic, plastic. Saka may ano siya dito, exhaust. So dito naman ay P C X na P C X na forma mga kares no. Maganda na yung panel niya. Ayan. So meron pa rin siyang uh, naked type na handlebar. Tapos uh, meron siyang uh, gas tank. Ayan. So meron sila dito mga kares. So parang P C X na style talaga mga kares. So meron silang upuan dito mga kares. Ayan. Napakalaki yung ano dito, compartment mga kares. Ayan.
So napakaabot na dito sa may upuan yung uh, compartment niya. Oh. So, siguro uh, half face saka full face yung ma mailagay niya dito mga kares. So ayan. So may ano pa oh. Ayan. So meron sila itong apat na kulay. Meron silang uh, white, uh, black, blue, tsaka meron silang red, uh, may, meron silang red dito doon mga kares. Ayan. So apat na kulay ang meron sila dito sa Motorstar, no mga kares. So ito napakaganda, meron na silang uh, meron na rin yung uh, flashing light, tsaka low and high, busina, left and right, signal light. Ayan. High and low. Tsaka start. Tsaka meron na rin itong meron na rin itong kickstart. Ayan. Meron silang kickstart. So, so kung, ma kung maubusan na kayo ng uh, battery, pwede na kayo natin i-kickstart nito mga kares, no.
Yun nga no, mga kares, no, sa mga nagtatanong kung magkano yung uh, presyo nitong uh, easyride uh, one fifty P. Ito ay meron itong uh, S R P na seventy-one thousand mga kares. So meron siyang cash na sixty-seven thousand one hundred fifty. So meron siyang low down payment na uh, five thousand three hundred fifty. So meron siya sa monthly na for three years is three thousand six hundred twenty-three. For two years, so meron siyang uh, four thousand five hundred fifty-nine. So meron pa siyang uh, rebate yan mga kares kung updated kayo magbayad, no? Dito naman tayo sa zero interest, no mga kares. So meron siyang uh, down payment na twenty-three thousand one hundred. So sa eighteen months, meron siyang monthly na three thousand one hundred sixty-one. Sa twelve months is meron siyang four thousand five hundred forty-two. So kung updated kayo magbayad, meron pa rin siyang rebate.
So ayun mga kares, no, uh, sa mga sa mga gustong uh, kumuha nitong unit na to dito sa may San Fernando, sa may San Agustin, San Fernando, Pampanga. Uh, pumunta na lang kayo dito at uh, para makakapagpili kayo ng mga motor na katulad nito na parang P C X talaga to mga kares. Ayan. So meron naman to sila, pinapakita ko naman sa inyo yung mga down payment at saka cash price nila dito ay pasok sa budget pa rin mga kares. Hindi kayo malulugi nito kasi uh, abot kaya ang presyo nito, itong easyride one fifty.